Hello mga katrending, welcome back to ZK Trend. Marami ngayong taga-suporta ni na Donny at Belle ang talaga namang kinilig sa naging revelasyon ni Sir Ketchup Eusebio noong nakachikahan nga ito ng Teletabloid sa exclusive interview with Ketchup Eusebio noong finale presscon ng Can't Buy Me Love. Ayon nga dito kay Ketchup Eusebio, noong kauna-unahang blocking umano ng Can't Buy Me Love, ay nakita umano niya itong sina Donny at Belle na talaga namang nag-uusap at nagkukulitan nga sa gilid ng kamera. Kaya naman ay kahit hindi umano pa nakatrabaho ni Sir Ketchup itong DonBelle, ay kaagad ngang napatanong si Sir Ketchup kung magjowa o syota na ba itong sina Donny at Belle. Pangiti-ngiti lang umano itong dalawa at hindi nga sinagot kung oo ba o hindi. Kaya naman sa naging revelasyon na ito ni Sir Ketchup Eusebio ay talaga masasabi mo na endgame na talaga itong ating Donny at Belle. Kaya naman halina't panoorin natin ang konting clip na ito sa naging interview ni Sir Ketchup Eusebio patungkol nga sa DonBelle.
Ko kasi sila maka-work eh, together. So, nung nag-uusap sila sa harap ko, nagtatawanan sila, naghaharutan, eh, nagba-blocking, nagse-set up ng ilaw, sabi ko sa kanila dalawa, "Magshota ba kayo?" <laughs> Sabi talaga nila, sabi talaga ni Donny. <laughs> Sabi niya, "Hmm, hmm, hmm." <laughs> So, parang oo.
Unang araw pa lang.
Doon pa lang, so ayoko nang ano, sabi ko, natawa na ako. So,